Titingnan pa nga lang eh. Ayun na nak, ang calcio. Ano nangyari? Ito na nga ang ating inaantay. Para kay Bunso sa kanyang school. Thank you, Papa, sa bagong calculator dahil kailangan na nila to. Ayan. O, ito na nak, oh.
Kay Jamo, nanghiram siya.
Yan, oh, may warranty card pa nak. Casio. Yan. Kasi matagal nang matagal nagpabili.
May white in
Ngayon lang nakabili ang inay. Yan. Shopee ba to nak? O Lazada? Ayan.
Lazada.
Testing mo. Thank you, Lazada. Nakarating naman at ano siya, well packed. May mga bubble wrap pa siya kaya safe naman siya na-deliver. Kung ano, yun na. Ano, umextra pa si Yuna nak, oh.